Saka na ini-edit na po namin update lang.
Okay. Discuss ni Pres sa akin yung iba mga issues po natin. So, tingnan po natin kung paano tayo makatulong. Yung una pong nabanggit niya, yung sa tubig, yung sa Manila Water, dahil uh, hindi pa pala kayo naka-residential rate. So, wala pa kayo pang individual meters. Ano? So, i-check po namin kung anong maitutulong. Sa ngayon, hindi ko alam exactly kung ano yung status niya. Uh, tawagan po namin ng Manila Water para tanungin kung baka may kailangan pa, o baka na-delay lang doon at uh, makakalimutan tayo na baka bumilis ng konti.
Nasa legal na siya pero hindi na yung C O A.
Uh,
So yun lang medyo
sige po, basta tawagan ko po sila mamaya. Tanungin ko po kung paano ma mapabilis. Pati sa kabilang phase na lang yung isang meter lang po. Ano, o, o, alin po?
Ah, mother meter kasi.
Oh, hindi, yung sa phase one.
Ah, isa, dalawa, ah, isa lang.
Hiwalay na
Parang ikakabit lang sa
Mga kaibigan, tingnan ang uh, dinadala ni Mayor Vico Sotto ay kaugnay sa
Nakakabit nila sa inyo. Oh.
Actually, isa lang yung mother meter
Manila Water.
Isa lang yung mother meter per building.
lang natin. Tapos naayos na rin nila kung saan nila ikakabit yung
Oo. Tapos ngayon naman po, kung may mga request sila, uh, through your president and your officials, kung may mga kailangan pong gawin or ayusin, nandito naman po yung buong team. Uh, kasama siyempre mga kagawad po natin, nandito rin po. At uh, baka si Congressman baka dumaan din po mamaya. So kung ano po yung mga pwedeng gawin, kung may kailangan na tree trimming, ano maliit na ano, pwede naman po natin. And then yung, yung clean up team natin, nandito rin po. Turo nyo na lang po sa kanila kung may kailangan gawin.
Saan po namin i-request, sa barangay o diretso?
Alin po? Ay, nandito na po sila. Oh, nandito na po sila. Tumayo na po. Oo.
Ay, hindi kasi first time ko lang
Oo, sabihin, ay, sabihin niyo lang po kung ano.
Actually, nire-request namin yung basurahan sa labas.
Turo, turo niyo lang, gagawin ko din. Ah, uh, sige, i-ano natin sa Swamo. No? I-request daw. Sige po.
May takip sana.
Oo. Pero yung ibang uh, request po, gaya ng street lights, o kaya kung may mga major renovations or repairs na po na gustong uh, ipagawa, uh, sa ngayon, hindi pa po siya pwede gawin ng L G U kasi yung mga road lands ninyo and open spaces ay private pa po. Uh, so, bawal po kasi yun. Medyo mahigpit po ang C O A doon. In fact, may, uh, may, may ruling po ng Supreme Court doon eh, na bawal po talaga. C C T V, saan kaya ba ng barangay yung C C T V dito? Sige, check natin yung C C T V sa Oo.
Kaya lang nakakatawa.
Ah,
Mayor, actually, nagsiset na kami ng parallel
Ah, okay. Nagsiset up na kayo ng barangay. Ang usapan,
Yes, yan sa Jenny's
ah, okay. Oo.
Jenny's.
Main road definitely, ayusin po natin yun.
Ongoing po yung ano, yung installation eh, ng Dennis Avenue.
Yeah, napapasa ngayon sa C O A yung, ah, yung gawain.
Kaya yun nga yung sina-General Assembly natin, kailangan i-explain natin yung advantage.
Kailangan ma-explain.
Kasi talaga palang kailangan na ituloy. It will save us taxes as well as yung, yung whatever pa yung gusto nating gawing facility. And yung mga worry before kasi ng homeowners na baka bigla na lang masunog uli, hindi rin to gagawing evacuation center, hindi rin pa siya makakagamit ng facilities without uh, informing the homeowner.
Yeah, sa, sa totoo po kasi, requirement po yun na i-turn over sa lo, hindi, hindi lang po sa Pasig ah, sa
Kasi ang binabantayan ng mga magnanakaw, yung guard namin.
Ah?
Pagkatapos mag-roaming, saka sila sasabihin.
Oh,
And importante nga yung, kasi nagkaroon kami ng cases just recently na may umakyat na magnanakaw dyan.
opo.
Nakidaan. Ah, nakidaan, pero wala kaming C C T V dahil yung C C T V ng barangay naka-off.
Oo nga. Oo.
So, hindi namin na
Di bale, inaayos naman daw ng barangay C C T V. Ah, mag-coordinate na lang din kami sa kanila.
Saka marami na rin instances kasi dyan na parang nakakabunga ng bag, especially pagka madaling araw at saka yung, yung midday.
Makakatulong po yun. Saan ba? Sige po. Yes, so uh, aware naman po kami, hindi na natin, pati sa P N P aware naman po.
Traffic, since it's becoming a passage for trucks, bigger vehicles, because I think it's to C five, to C six.
Yes.
Um, there are cars parked in Medina. I think that's already red flag. Uh, I hope you can con- that you can continue to, yes, yes, to clear them every time because matigas talaga ulo.
Clear it po natin. Sige po.
Saka dito sa may U seven double parking din.
Oo. Sige po, papuntahan natin talaga regularly sa sa P N P. Although, kina-clear namin yun, ano, pero baka ulit lang
Bumabalik.
Yes, clear it, Mayor, kasi even actually Sunday, the team does it.
talaga.
Kaya lang talagang
Makukulit talaga.
Bumabalik, oo.
Opo.
May na-clamp nga dyan Sunday, kaya lang paggabi na, hindi pa rin.
Oo. Dahan-dahanan ko na lang din.
Eh, Mayor, yung, yung problema sa flooding.
Flooding po, yun nga po ba ulit?
Yung labas lang.
Yung labas. Ano naman, ma- marami na rin po tayong improvements pagdating sa flooding. May mga ongoing flood control projects pa po tayo. So, hindi man siya mawala kaagad. Ah, ano naman, steady naman po yung progress natin. Actually, sa totoo po, ah, In most areas in Pasig, karamihan po ng lugar sa atin, yung pag sinabi natin kung ano yung level ng rainfall dati at ngayon, pag similar level of rainfall, mas mababa na po yung baha ngayon. Opo. Kunyari, one hundred fifty millimeters yung buhos sa isang araw. Kung dati sa lugar na nasa bewang siya, ngayon tuhod na lang. Parang ganun po. So ano naman po, ah, malaki na rin yung progress natin po. But rest assured, ah, yan yung isa sa tinututukan namin ng engineering, tuloy-tuloy naman po. Maraming salamat po ha. Thank you na. Hindi naman, may from time to time lang po, may validation.
Ayun, validation. So no need na for this year.
Uh, sa ngayon, tap- nag-validation na ba sa inyo?
Wala pa announcement.
Ongoing yung validation sa amin.
Ongoing ba?
Nandun ho kasi may representative po kasi Oscar doon.
Kung hindi po, kung hindi po sigurado, pwede pumunta sa barangay. Meron po kaming staff doon na nakastasyon sa barangay.
Oh, meron everyday po, nandun yun.
Yung OSCOM po tawag sa kanya, OSCA Communications po. Thank you.
Thank you so much. Ingat kayo.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Ayan po mga kablog ng Pasig, so hanggang dito na lamang po muli ang ating live sa OplanKaayusan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.